Kumbinsido ang Carranglan PNP na gun for hire ang bumaril sa dalawang biktima habang sakay ito sa loob ng isang bus patungo nga sa paglalakbay nila na nasa Nueva Ecija area na. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Major Ray Ian Agliam, hepe ng Carranglan PNP, posibleng plan B na ang pamamaril dahil may sasakyan ang mga biktima pero hindi ito ginamit at hindi rin nagdala ng cellphone. Posible rin daw na bantay sarado ang dalawang biktima at kabisado rin ng mga suspek ang lugar kung saan sila bumaba ng bus matapos ang krimen. Inaalam pa kung may kinalaman sa isinampang kaso ni Gloria Alitaw at ang live-in partner nito na karnapin sa nangyaring krimen. Kitang-kita sa kuha ng dashcam camera ng bus ang paglapit ng dalawang suspek na nakasuot ng magkaparehong camouflage na short at black long sleeve na shirt at nakasuot ng bonnet ang isa habang ang isa naman ay lantad na lantad ang muka na nakunan ng CCTV. Na-recover din ang 6 na piraso ng basyo ng bala, gayon din ang halos nasa 300,000 pisong cash at gayon din ang libreta nito sa bangko. Habang mabilis na nagpagbaba nito matapos ang krimen ay tumakas sa bahagi ng mga madawag na lugar na nasa tabing ilog ng kalsada sa barangay Minuli ng naturang bayan. Dumating na sa punerarya ang mga kaanak ng biktima habang inihahanda na para iuwi na sa kanilang bayan. Narito ang naging pahayag ng Chief of Police ng bayan ng Carranglan.
Based po sa aming investigation, meron pong kinasuhan itong ating biktimang babae sa Cauayan City.
Oo. Opo, anong kaso po 'yon?
At kung ang natin po sa karabago. Kaya natin sa
Carnapping.
ako, ang natin.
Opo, carnapping. So, pwede po ba nating sabihin that the crime has something to do with that particular case of carnapping na ang nag-file po ay itong victim?
Yun po yung tinitignan natin sa yun, kasi po yung argument ng yaman ng babae. So, sino po ba yung magbe-benefit kung sakaling mawala yung babae?
Sino po ba magbe-benefit pag nawala yung babae?
Yun po yung tutumbukin natin katanong na kaya po magsalita kasi
Oo. Medyo actually medyo may ang balita namin meron na pong mga affidavit na ginawa yung kapatid ba ng babae?
Meron na po, nakuha na po natin ng CCTV.
Kaya yung pong galaw ng mga suspect na to, doon na lang sa suspect, are you definite?
Apo.
Are you certain na sila po ay mga hired guns?
Apo, definitely po, based po doon sa dalawa at yung pag-execute po nila. Kasi po, ako po, naniniwala na parang plan B po itong ginawa ng mga ano, yung mga gunman eh.
Oo. Bakit po plan B? Ano po yung plan A?
Kasi po eh, meron pong sasakyan itong mga biktima.
Mm.
Kung bakit sila yung nag-commute at hindi nila dala ang mga cellphones during the travel. Yan po yung isa pa namin tinutuntun eh.
Oo. Mm. Ah, ganun. So, mm.
Pwede na po nilang gamitin yung kanilang sasakyan papunta ng Tarlac. Ito yung isa pa rin tinitignan namin bakit nag-commute sila ngayong araw na ito.
Para sa MBC Network News, ito si RH25, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Formal nang winakasan ng anim na miyembro ng Dabu-Dabu Platoon ng NPA Communist Terrorist Group ang armadong pakikibaka laban sa pamahalaan sa bahaging ito ng Palimbang Sultan Kudarat sa Mindanao matapos na nagdesisyong sumuko sa tropa ng 37th Infantry Conqueror Battalion. Sa pangunguna ng isang alias Tata, Lady Commanding Officer ng Dabu-Dabu Platoon at ng limang tauhan nito, isinuko nila ang mga gamit na armas, apat na units ng M16 rifles, isang unit ng M14 rifle, isang caliber 38 revolver at isang anti-personnel landmine. Ang anim ay formal na ipresenta ni 37th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel John Paul Baldomar kay Westmincom Commander Lieutenant General William Gonzales sa headquarters ng 603rd Unifier Brigade sa Barangay Milbuk, Palimbang, Sultan Kudarat. Ang anim ay tumanggap ng cash and food assistance at hygiene kits bilang initial packages mula kay Palimbang Municipal Mayor Junime Capina. Labis na mga pinasasalamatan ng military officials ang anim na former NPA combatants sa piniling landas ng kapayapaan ang pagbabalik sa piling ng ating pamahalaan at sa kanilang pamilya. Inaasahang magiging daan ng anim na sumuko na rin ang iba pa nilang kasamahan. Naroon din sa nasabing aktibidad ang presensya ni na 6ID Commander Major General Alex Reliera, 603rd Commander Brigadier General Michael Santos at 11th Infantry Assistant Division Commander Brigadier General Taharudin Ampatuan. Mula sa kaunanahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Tuluyan nang pinasara ng Meycauayan BPLO ang inareklamong pabrika ng furniture sa U. Soriano Street sa Barangay Libtong sa Meycauayan, Bulacan.
Makarang ipasilip ni Congresswoman Linabelle Villarica at ang alkalde ng Meycauayan ang umano'y reklamo ng mga residente. Ito'y kaugnay dun sa masangsang na amoy mula sa loob ng pabrika. Kahapon ay ipinatawag ni Mayor Henry Villarica ang may-ari ng pabrika, ang BPLO, maging ang ilang concerned citizen at mga residente upang ilatag ang mga reklamo at maaring kahinatnan kung magpapatuloy ang kanilang operasyon. Napag-alamang October 26, 2023, nang inatasan ng ang ER Modular Furniture na itigil ang kanilang operasyon dahil natuklasang wala itong business permit kasabay ng ipinataw na violation. Kahapon din ay tuluyan ng pinag-utos ng Meycauayan LGUs na ipasara ang pabrika dahil may epekto umano ito sa kalusugan ng mga nakatira batay dun sa reklamo ng mga residente. Ayon naman kay Miss Pia Ramirez de los Santos, ang CA Administrasyon ng Meycauayan, Bulacan, nangako ang pamilya ng may-ari ng pabrika na ilipat na lang sa ibang lugar na hindi makapinsala sa kalusugan ng mga tao. Tiniyak naman ni Michelle Tamayo Singson na kapag nagmatigas pa rin itong may-ari ng pabrika na mag-operate kabila ng meron ng abiso ay humantong dun sa wala ng madadalang mga kagamitan. Nahimpapawid sa magandang umaga sa DZRH ang reklamo na ipinagpasalamat naman ni LGUs dahil mabilis na nakarating sa kanilang tanggapan ang muling paglabag umano o pag-operate ng may-ari ng pabrika, dahilan para agad nila itong aksyonan. Para sa MBC Network News, ako sa RS 23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dahil sa nararanasang gale warning sa karagatan sakop ng probinsya ng Camarines Norte, CamSur, Catanduanes at Sorsogon, ay apektado ngayon ang mga mangingisda sa lalawigan ng Catanduanes. Ayon sa ilang mangingisda, ay wala muna silang magagawa sa ngayon kundi maghintay na umayos ang panahon. May ilang mangingisda din ang pumasok muna sa construction at pag-aabaka para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Panawagan ng mga mangingisda sa gobyerno na mabigyan sila ng ayuda sa tuwing may ganitong sama ng panahon at hindi sila pwedeng mangisda. Kung matatandaan ay nagpalabas ng abiso ang Coast Guard Catanduanes ng nakaraang Miyerkules na bawal munang pumalaot ang nasa 250 gross tonnage pababa ng mga sasakyang pandagat dahil umano ito sa gale warning ng PAGASA. Habang maaari namang maglayag ang mga malaking barko gaya ng mga roro vessel. Paalala naman ng Coast Guard na sumunod lamang sa ipinapatupad na advisory dahil para rin naman ito sa kaligtasan ng mga mangingisda. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.